Ikaw, Pipi, ha? Ha? Makulit ka, ha? Matulog ka na, ha? Ikaw, Vicky, Missy? Missy? Ang behave-behave lang ni Missy palagi, oh. Ang babait naman talaga ng Missy namin, ah. Pati si Vicky, ang babait, no? Ang babait ni Vicky, ano? You want to sleep na? You want to sleep? Kawawa man, Bikbik ko, ah. Kawawa man, ah. Sing? Sing bait-bait mo, Sing? Missy! Ang pipi ko, ang galing-galing talaga na siya pagkausapin, no? Ang galing-galing talaga ng pipi ko pagkausapin, ano? Si.